Bata! Bakit gising ka pa? Oras na para matulog, bata! Ang tigas naman ng ulo mo! Bakit hindi ka naniniwala sa mga sinasabi sa iyo ng magulang mo? Kanina pa kita tinitingnan! Ang tigas ng ulo mo! Puro laro ang inaatubang mo! Rawr! Kapag hindi ka pa natulog, ay papasukin na kita dyan sa bahay nyo! Dadaan ako sa likod ng bahay nyo! <laughs> Tatabihan kita sa iyong kama para makatulog ka na! Babantayan kita! Yayakapin kita ng mahigpit na mahigpit! Gusto mo ba ng ganon, bata? Ah! Pwes, kung ayaw mong bantayan kita, ipikit mo na yung mga mata mo! Huwag nang matigas ang ulo! Bata! Babalik ako mamaya! Sisilipin ulit kita sa inyong bintana! Wah! Tulog na! Tulog na!